Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magpapalakas pa nga na po ng lineup ang Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang unang ititrade na player ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Since nga po mga katrops, medyo nasira ang plan A ng Dallas Mavericks na panatilihin ang kanilang kasalukuyang lineup sa pag-request ng trade ni Tim Hardaway Jr. sa kanilang team, ay wala na nga po silang iba pang magagawa kundi gumawa ng bagong estratehiya para maging competitive ulit sila sa susunod na taon. At base nga po sa nalabas na balita ng isang NBA insider, isa nga po sa mga kinukonsidera nga po nilang gawin ngayong off-season ay ang pagkuha nila kay Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers. Sa katunayan, mismong front office na nga po ng Dallas Mavericks ang tumawag sa Portland para alamin ang availability nga po ni Grant sa trade at kung magkano ang value nito. Naniniwala nga na po sila na ito ang dream fit sa kanilang lineup, since sigurado nga po na mas mapapalakas pa nito ang kanilang kupunan kung sakasakali mang makuha nila ito ngayong offseason sa pag-average nga po niya ng 21 points per game sa kanyang 45% shooting. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, meron pa rin naman nga po itong natitirang 4 na taon sa kanyang kasalukuyang kontrata na nagkakahalaga ng at least $27 million per year. Kaya kung gusto man nga po nila itong makuha ay kailangan nga po nila mag-offer sa Portland ng malaki-laking trade package. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang unang ititrade na player ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na mismong si Rob Pelinka na nga po nagsabi na mag-i-stick pa rin nga po ang kanilang kupunan sa kanilang young core na kinabibilangan na Austin Reaves, Max Christie, Rui Hachimura at higit sa lahat, si Jalen Hood-Schifino. Ibig sabihin, sure na nga po na pipirma na sa kanilang lineup si Max Christie sa pagpasok nga po nito sa free agency simula sa darating na July. At kasabay nga po ng pagbanggit na Rob Pelinka ng mga pangalan na ito, ay marami na nga po nakapansin na hindi nga po dito nakasama ang kanilang point guard na si D'Angelo Russell. Kaya dahil nga po dyan ay nangangahulugan na lamang nga po nito na malaki na nga po ang posibilidad na i-trade na siya ng Lakers sa lalong madaling panahon ngayong offseason. Yes, posible nga po na gamitin na lamang nila siya sa isang sign and trade deal upang makuha nila ang ilan sa kanilang mga target ngayong offseason, kagaya na lamang nila Zach LaVine at DeMar DeRozan ng Chicago Bulls, DeJounte Murray at Trae Young ng Atlanta Hawks, at sina Collin Sexton at Lauri Markkanen ng Utah Jazz. Kaya abang-abang lang kayo mga katrops kung sino sa mga ito ang kukunin ng Lakers gamit si D'Angelo Russell sa mga susunod na araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.